Kung ang karamihan ay sa November 1 o araw ng mga patay dumarayo sa mga sementeryo, ang mga residente ng Angono, Rizal ngayong araw bumisita ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ang mag-inang Nina at Romualdo Sampaga, taimtim na pinagdasal ang kanilang padre de pamilya sa Angono Public Cemetery kanina.
Tayo, unang kayo mag-alala sa nanay ko. Sa mga kapatid ko, ako nang bahala.
Ngayong November 2 o All Souls Day rin dinalaw ni Rosemary ang kanyang pumanaw na kapatid at pamangkin. Nasa ika-6 na palapag ng apartment type na libingan ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya nagpasuyo na siya sa iba na maiakyat ang dala niyang kandila at alay na pagkain.
Hindi naman namin kayang mag-akyat eh.
Wala po bang hagdan?
Meron po, pero may rent po. 20 yata.
Wala naman daw bayad ang pagpapasuyo ng kandila sa matataas na nicho dahil pagpapaganda ng lapida ang talagang raket ng mga tao sa sementeryo. Ayon sa trabahador na si Khalid, nasa 500 piso ang kanyang puhunan para sa pintura, paintbrush at liha.
Pipintura lettering po.
Magkano ang singil sa ganon?
300 po, depende po eh. Sa ano, kung wala talaga, bababaan na lang po namin.
Ilang lay minister naman ang naabutan ng News 5 na nagbabasbas ng mga puntod para sa kapayapaan ng mga namatay. Ayon sa kanila, nakaugalian na raw talaga sa Angono na sa araw ng mga kaluluwa dinadalaw ang mga patay.
Marahil siguro dahil sa isip nila November 2 ay para sa mga pumanaw na mahal natin sa buhay. Kaya yun na yung talagang itinakda nila na tuwing November 2, dun sila dadalaw.
Pero kahit anumang araw ang pagdalaw, ang higit na importante raw ay naaalala at naipagdarasal natin ang mga yumao.
They need our prayers. Kaya tayo nagdadasal para sa kanila, para sa ikapapayapa ng kanilang kaluluwa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.